Life begins at 40, ika nga nila. Panahon kung kailan nararanasan mo ang tunay na kahulugan ng buhay. Panahon din ng pagdadatingan ng mga kalaban natin sa buhay, dala na rin ng pagtanda. Rayuma, athritis, diabetes, cancer, tulo, joke lang po. Pero kalabaw lang ang tumatanda. Ang buhay ay hindi kung paano mo ito pahahabain, kundi kung paano mo ito e-enjoyin. Halika't magBALIKTANAW tayo sa kwento ng taong minsan na naging alamat sa kanyang larangan, hinangaan, inidolo, at tinaglay ang titulong nararapat para sa kanya. Dahil mahihiya ang nagpauso ng kasabihang Life begins at 40 kung ang dating nito sa kanya ay para lang siyang 18 anyos na merong 22 taong karanasan. Ang kwento ni George Estregan Sr. o yung tinaguriang Penetration King of Philippine Cinema. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jesus George Marcelo Ejercito sa totoong buhay ay nakilala nating lahat sa pangalang George Estregan o George Estregan Sr. Siya ay tubong Tondo sa Maynila at isinilang noong ika-10 ng Hulyo taong 1939. Siya ay pangwalo sa 10 magkakapatid at pangalawa sa bunso. Nakababatang kapatid siya ni dating Pangulo at Mayor ng Maynila na si Joseph Estrada o si Paring Erap. Sila ay anak ng isa sa pinakarespetadong tao noon sa Maynila na si Engineer Emilio Ejercito Sr. na tubong Pagsanjan sa Laguna, na siyang naging kauna-unahang sanitary engineer naman sa buong Maynila. Dahil magkasunod lang ng isinilang, pinakamalapit si George Estregan kay Jose Marcelo sa lahat ng kanyang mga kapatid. Siya si Erap, na tinahak ang pag-aartista noong dekada 50. Ito rin na nagtulak kay George Estregan para pasukin ang kaparehong propesyon kapareho ng kanyang kuya. Dahil ito yung mga panahong buhay na buhay ang pelikulang Pilipino sa bansa. Taong 1961, sa edad na 22, una siyang nakagawa ng pangalan sa mundo ng pinilakan tabing bilang si Mayor Anselmo Regalado sa pelikulang pinamagatang Ikaw o Ako. Nasundan ito noong buong dekada 60 na puro aksyon ang ginagawa niya. Magaling na aksyon.